Oh. Magtatawag tayong manok. We are here in the Kabura Farm. Charat. <laughs> Ayan na. Ay, ba't konti lang lumalapit? Nasaan iba? Ay, nako. Mataray pang lumalapit. Ay, ano ba yan? Nasaan sila?
Wala na eh.
Kagi, kanina, ang dami lumapit. Asan na ba? Ang kailan may pagkain akong dala? Kasi ang taray nito, oh. Oo, tago mo na ito ulit. <coughs> Ito yung masungit. Ayan, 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 ayan. Ayan, masungit. Kanina pa yan nanghahabol eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Masungit. Hmm. Oh. Ikaw, asan kalaban mo? Nasaan na? Asan yung kalaban mo? Ha?